Viral yung super fronty ko ah. Tangina mga tao, no? Tanga, no? <laughs> Hindi mo pa nga pala bes narinig yung kanta na yun, ano? Hindi ko pa nga pala binasa eh, no? Kahirapan ko dun, bes. Hindi, kahirapan ko dun sa...
Walang nakalatag. Wala.
Doon tayo ngayon sa ano? Sa tropa. Pwede po basta dito dito doon. Ah, basta dito. Malbo, mamaya upload na upload na natin yung
Ano?
May papunta ako ng mga tropa, bes, malapit.
Galing ako ng probinsya, nakita mo ang diferensya. Madaming naubos na tinta, bago purihin magaling ka. Katakot-takot ang ininda, kaya di ko kinukundi na ang mga payaso. Gamit ang piso biling Picasso, wala namang binuong retaso, wala namang kaso, kaso yung iba parang ng aso. Sino sasagip sa hip-hop? Si Sir Black Siya, di siguro ako Sa tingin ko lahat tayo superhero. Kanya-kanya lang ang lawak at ang hawak. Iba-iba lang ang balak, nag-iiba ang anyo ng lahat. Mikropono na ang hawak.
Goodbye. Say bye-bye. <laughs>
Nakadalawa ka rin eh, no?
Hawak ang ballpen at papel, pilit na pinapatalas, pinapataas ang isip, na parang Torre ni Babel. Napakataas ng pangarap, di pwedeng panaginip. Gawin mo to, to Rodel. Sabi ni Kuya habang nakikinig biglang humirit. Timpla mo ko ng kape, sumunod ka na agad bago mo pa ako mabwisit. Anak ng